Isang magandang araw sa lahat po ng mga mag-aaral at sa wakas, sa unang pagkakataon ay makapagturo po tayo ngayon sa Filipino 9. Kumusta kayo mga kabataan? At sa puntong ito, welcome po sa video lesson natin para sa asignaturang ito. Para sa unang markahan, ay ating tatalakayin ang limang paksa may kinalaman po sa asignaturang nabanggit. Mula sa maikling kwento hanggang sa dula na kung titingnan namang mabuti, ito po ay may kinalaman sa panitikan. Sisimulan natin ang ating pagtalakay sa maikling kwento. Mula nung kayo'y grade 7 hanggang grade 8, ilang ulit po itong naitalakay, ilang ulit na itong nai-discuss kumbaga. Sa ngayon, ang gagawin natin ay tila baga isang pagbabalik tanaw. Ngayon, talakayin natin ang paksang ito. Ang maikling kwento ay isang akdang pampanitikang likha ng guni-guni at bungang isip na hango sa isang tunay na pangyayari sa buhay. Ito ay nababasa sa isang upuan, nakapupukaw ng damdamin at mabisang nakapagkikintal ng diwa o damdaming may kaisahan. Sinasabing si Edgar Allan Poe ang kinikilalang ama ng maikling kwento sa mundo, sa buong mundo kumbaga. Habang sa Pilipinas, isang trivia lamang, sinasabing si Deogracias A. Rosario ang itinuturing na ama ng maikling kwento sa Pilipinas. Alamin naman natin ngayon ang mga elemento ng maikling kwento. Una rito ay ang tauhan. Ang tauhan ang siyang nagbibigay buhay sa daloy ng paksa. Siya kumbaga ang magiging pinaka-main focus dyan sa maikling kwento. Bida man yan, kontrabida man yan, o side characters. Pangalawa, tagpuan o panahon. Ito ay ang lugar, oras, at panahong naganap ang kwento. Kumbaga, malalaman natin kung saan nangyari ang kwento, marahil kung anong oras nangyari ang kwento, o anong panahon naganap ito. Pangatlo, saglit na kasiglahan na siyang unang bahagi ng banghay. Sa bahaging ito, inihanda ang mambabasa sa pagsubok na darating sa buhay ng mga tauhan. Kumbaga, inihanda rito ang mga sumusunod. Kung sino-sino mga tauhan, ano ba yung kanilang mga masasabing propesyon, at marami pang iba.
Bukod pa sa nabanggit, ang suliranin o tunggalian. Tumutukoy ito sa paglalaban-laban ng pangunahing tauhan at sumasalungat sa kanya. Maaaring ito ay tao laban sa kalikasan, tao laban sa sarili, o tao laban sa tao, o tao laban sa lipunan. Hindi mawawala yung pinakamataas na bahagi ng kwento o ng maikling kwento na yun ay kasukdulan. Sa bahaging ito, susubukin ang mambabasang mag-isip sa maaaring kahantungan ng pangunahing tauhan kung ito ba ay mabibigo o magtatagumpay sa mga balakid. Kumbaga, ito raw ang itinuturing na pinakamataas o pinaka-ultimate talagang bahagi ng kwento, yung pinakamataas talaga. Diyan natin malalaman kung lalabas bang matagumpay o mabibigo ang pangunahing tauhan sa kwento. Ang kakalasan naman ang kinahantungan ng pakikipaglaban ng pangunahing tauhan. Ang malaking tanong dito ay kung nagtagumpay ba ang naturang pangunahing tauhan o ito man po ay nabigo. At panghuli, wakas. Sa bahaging ito, malalaman natin ang magiging kapalaran ng tauhan. Ito ba ay happy ever after o hindi? Diyan po natatapos ang ating unang pagtalakay sa unang markahan. Sa mga mag-aaral po dyan, palibhasa, malamang ay nakabasa na kayo ng isa o dalawang halimbawa ng maikling kwento. Kaya ito pong challenge o hamon sa inyo. Alamin kung sino-sino yung mga tauhan, kung saan naganap ang kwento, saan ba dyan yung saglit na kasiglahan, ano ba yung suliraning ikinaharap ng pangunahing tauhan, ano ba yung mga ganap na nangyari dyan, tulad na lamang halimbawa ng nagtagumpay ba yung pangunahing tauhan o hindi? Ano ba ang nangyari? Ano ba yung wakas? At iba pa. Yun lamang po ang ating diskusyon para dito sa pagtalakay na ito at nawa mayroon po kayong natutunan hinggil dito. Maraming salamat. Magkita-kita tayo sa susunod na video lesson.